Kaganda ng mga katawan ng aking mga aso. At ayan po, at luto na po yung ating munggo. <laughs> Ang galing ni Papang mag-magic. Ayan po, good morning po sa ating lahat. At mm, alam ko pong ka, uh, kaka-content ko lang po ng munggo. Pero ngayon, ang aking iko-content na naman ay ginisang munggo. Sana po kayo huwag magsasawa. Ayan po, ako may dalang pitchil. Ako po ay maghahanap uli po ng uh, ampalaya, dahon ng ampalaya. Ayan po, at mm, uh, tumigil na po yung ulan. Ating tayo kukuha po muna ng ampalaya habang hindi pa uli umuulan. Tayo ay ngayon ay magugulay muna. Saan po yung ating kawaya, ang puno po ng kawayan ay lumaylay na. Dumapa uli. Sobrang tahimik na tahimik po yung ating paligid, walang kahangin-hangin. Parang walang nagbabantang ulan. Ay bagyo na paparating. Yun po yung nakakatakot, yung sobrang tahimik po ang panahon. Tapos biglang, at doon po ay medyo ano, doon po ay nangitim na banda. Kagabi naman po ay umulan pero saglit laang. Sana po yung padating po na bagyo ay huwag naman po sana tayo maapektuhan. Kawawa din po yung mga lugar na bahain, lalo na po doon sa tabing dagat. Tayo swerte po tayo dito at mm, hindi po bahain dito sa lugar namin. Marami na po akong nakuhang dahon ng ampalaya. Tayan po aking, ang aking mga gwardya. <laughs> Kapoy may kasama. Yan po si Tigre. Nakay mga gwardya. Tayan po yung isa din. Si Brownie. Brownie! Brownie! Kaganda ng mga katawan ng aking mga aso. <laughs> Pisa. Gusto din ma-video. Yun, doon na sila. Iniwan na ako. Tayan po, dito na po ako dumaan sa kanananay. Dito po pala si Tito Niño. Nagmo-movie marathon. Ano, Tito Niño, ayos?
Ayos.
<laughs> Relax muna habang walang laot.
Oo.
<laughs> Sila po pala ay nanonood ng F P J. F P J ba yan? F P J. Sarap ng ano ah. Ng higa ni Ken Ken ah. Ken, sarap ng higa mo dyan ah. Sigurado to mamaya pagka lumakas na yung ulan. Lumakas yung hangin ay tumba na naman tong aking papaya. Ayan po yung nakatukod na. Yung po nung nakaraan eh natumba na. Tinok kaya tinukuran. Ayan po yung bangka ni Tito Dio at mm, tapos na palang pinturahan. Parang bago na uli ah. Pinapakuluan ko na po itong ating munggo. Ito po ay hahaluan po natin ng chicharon uli. Pero sa ngayon po ay ako po ay hindi ko po ito hahaluan ng piniritong isda. Ito lang po yung aking ihahalo. At yung isdang isda ay ipiprito ko na lang po para kumbaga parang partner lang po niya. Ayan po, tinutulungan na po ako ni Mika maghimay-himay po ng ampalaya at saka siya na po yung hihiwa po ng mga rekado. Ngayon po ay walang pasok. Hinugas ako na po ang ating ampalaya. At ayan po, at luto na po ang ating munggo. Ah, hindi ko na po masyado dinurog po itong ating ah, tawag, chicharon. Ito po ilalagay ko na po yung ating ampalaya. Sarap po ito at mm, umuulan. May bagyo. Ito ninyo kailan ang ano ng saan ang landfall ng ang daan ng ano bagyo?
Hmm?
Saan ang daan ng bagyo? Dito sa atin?
Ano? Batanes?
Bandang Batanes?
Dulo, sa dulo, pero ano, ah, mapipinahan pa tayo. Abot pang Balin- Bolinao.
Hmm.
Yung ano.
Talagang dito dadaan.
Hindi, dito sa, do, sa dulo.
Dulo?
Sa Ilocos Norte, Batanes.
Ay, kwan din tayo. Malakas din yan.
Dulo na, dulo na yon.
Pero malakas din yan dito, ah. Apektado din dito.
Abot dito sa atin signal number one lang. Ewan ko lang mamaya kung ano epekto niya mamaya.
Kung magbabago.
Ang bango naman yung niluluto mo, nagugutom na ako.
Siyempre.
Pag ganitong maulan, parang gustong-gusto ko talaga yung munggo.
Masarap. Hmm.
Pag ganito makulimlim, parang ang sarap, ano, kahit pritong isda lang yung halo.
Wow.
Parang sarap na sarap ako.
Iwas-iwas muna sa karne. Chicharon na lang. Idaan na lang sa chicharon. Lasang ano din naman niya. <laughs> Karne. At ayan po, at luto na po yung ating munggo. Wow. Ah, masarap po dito ay partner po ng isda. Ayun pong isda ay hindi na hindi ko na po ihalo sa ating munggo. Ito yun po ay partner na lang po ng ating ginisang munggo sa maulan na panahon. Wow, sarap. At ito naman po ang aking ipipritong isda. Nararamdaman na ng kaunti yung hangin. Hindi pares kanina, parang walang kahangin-hangin eh ngayon oh. Marami ng ano, malakas, medyo malakas na yung hangin. Ito po pala si Ken Ken. Ken, may mag, may mamagic daw si Papa sa'yo.
Ano?
May mamagic daw si Papa.
Ano?
Oh, wait mo lang.
Hmm. Tikman mo nga. Kung totoo. Ah, totoo no.
Totoo.
Ano pala, ano pala, ano, ano yung, alam mo ba yung to? Anong spelling ng to?
Um, T W O.
<laughs>
Oh, gusto mo magic?
Opo, again.
Magic natin? Hawak, hawak mo, oh, hawak mo.
Masyadong puno naman yan.
Oh, hawak mo, ah, oh. Lagay mo sa ulo mo. Oh, lagay mo sa ulo mo, magic. Oh. Oh, magic. Gusto mo magicin ko yan, mawawala yan?
Opo.
Sip-sipin ko dyan sa tiyan mo.
Ano ka na? Sandal ka muna, sandal, sandal.
Ha? Oh, upo ka dyan pala, para hindi ka matumba.
Yan.
Hmm. Magicin, magicin kita, gusto mo?
Opo.
Gusto mo magic? Oh. Tignan mo muna, may laman pa yan, may laman yan, ha?
I- Ituwid mo na yung, na, mo, ituwid mo yung ulo niya.
Oh, magic, oh. Upo ka, upo, upo.
Ituwid mo yung ulo niya.
Oh, yan.
Hawakan mo mabuti yung baso, ha?
Oh, saan sa kilikili na lang yata?
Sige.
Oh, sige, okay. Ah, sipsipin ko sa kilikili, ha? Hmm.
<laughs>
Hmm. Ando ka na. Okay. Ah. Hmm. Kilikili yan. Sisipsipin ko sa ulo. Maubos ko yan. Hmm.
Ang tagal naman mag-inom ni Papa.
Game? Oh, magic!
<laughs> Very good.
Magic!
Magic ni Papa, no?
<laughs> Wala na.
Ang galing ni Papa, no? Naubos na. <laughs>
<laughs> Oh, boss. <laughs> Wala na.
Ibalik mo ulit.
Ibalik ko? Doon sa kilikili mo. Ganun mo. Balik ko sa kilikili mo.
Sige.
Eh, eh iluluwa ko. Si, inumin mo kahit galing na dito sa tiyan ko? Oh, sige.
Ibalik mo, ha?
Balik ko na.
Magkamalikot na ha, para mabalik ko. Hmm. Ah, tima.
<laughs> Ang galing ni Papang mag-magic ah.
Galing ka!
Galing!
Galing! Apit tayo!
<laughs> Magic.
Magic!
<laughs>
Anong lasa? Galing sa Tengo yan? Anong lasa? Dito sa Bangako tsaka sa Tengo, anong lasa?
Coke pa rin.
Ikaw pa rin. Royal yan.
Royal yan.
Anong lasa?
Coke pa rin.
Ah, Coke pa rin.
Royal pa rin? Orange pa rin? Orange?
<laughs> Sarap pa?
Orange pa rin?
Orange.
Galing pala mag-magic ni Papa ah.
Masarap?
Diba?
Si James, tawagin natin, magikin natin si James.
<laughs> Ah, si James naman. Tawag. Ayan naman po, si James naman daw po yung mamagicin.
Hindi lang muna tayo lalagyan.
Tikman mo muna. Baka sabihin mo piki.
Oo, totoo na. Gusto mo magikin kita.
O, di ba totoo?
Totoo.
Magikin kita. O, sip, sip. Taas mo yung ano, kilikili. Taas mo, lagay mo sa ulo mo. Sipsipin ko sa kilikili mo.
Ilagay mo sa yung baso, yung baso, yung baso.
Lagay mo lang ganyan na, oh. Ganyan to lang, hawakan mo.
O, ganyan lang.
Oh, oh, hawakan mo. Hawakan mo lang, oh.
Yan, ganyan na. Sige na.
Dalawang kamay. Oh, dalawang kamay.
Dalawang kamay, ah.
Okay. Sipsipin ko sa kilikili mo. Mawawala yan. Oh.
Maubos.
Sige. Ah.
<laughs>
Magic yan.
Ay, meron niya sa taas.
Ano?
Andiyan siya.
<laughs> Mali.
Wala, wala. Ako din na. Tingnan mo.
Ano pa talaga?
Tingnan mo. Magic!
Wala, kita niya na kanina eh.
<laughs> Nakita niya? Ay, sila, nasilip niya si, J- si Ken kanina? Alam na pala ni James eh. Dahil po ngayon ay wala pong, wala pa pong pasok ang daycare at si Ken Ken po ay mayroon po silang module na pinadala po si teacher. Ayan po, naumpisahan na po niya. <laughs> Hindi na masama.
Ito may may dugsong nin.
At ayan po ay susunod na araw na po niya tatapusin. At ngayon ay magsusulat daw po muna siya ng letter O. Okay, sulat ka na, nak.
Takang ano? Tak sa lagari.
Nako po yung bilog mo. Hindi na.
Sino ang ganyan sa lagari?
Kalig itan.
Ino
Doon pa sa kabila.
Wow! Ayan po si Ken ay nakasulat na po ng letter O.
O.
Anong letter yan?
Um, uy, baka ginto kasi ang ano, mahaba.
O.
Mahaba yun eh.
Bali bukas po ay wala din po silang pasok.
Mamaya.
Kaya practice-practice lang po siya.
Mamaya na ulit.
Sila daw po.
Maya na ulit.
Sila po ay magmomodule. Kaya siguro po ito ay sa susunod na araw na lang po. Dito daw po ay kanilang kukulayan at saka magdo-drawing.
Yun, ito yun.
Kanina naman po ay naisulat na po niya yung kanyang pangalan. Di man po pantay ay pwede na. <laughs> Sa kanyang naumpisahan. Bukas ulit nak ha.
Ano sinampal mo to?
Pasensya na po kayo at ilang araw po akong hindi nakapag-upload gawa ng ilang araw pong umuulan. Hindi makapag-isip kung <laughs> ano yung content.
Ano yun ay? Ano yun? Ano yun? Ano yung kulay blue? Oh! Yes, ikwit mo gumagano. Gawa na ikwit mo. Habang namatay.
Ganda na po ng ano. Pil na pil na po natin ang Pasko. Ito pong kwan ay dinadagdag ko lang po yung oras po ng aking i-upload. Uh, madagdagan man lang ng kahit dalawang minuto.
Pag maliit, parang bakal ka. Malaki, laki mo lalo. Laki mo lalo. Pag malaki agad, hiwa siya agad. Oh! Di ba hindi ka na naiingit ka dyan?